Magandang araw sa ating lahat. Welcome to my channel. Kumusta mga migoy? Ngayon mga migoy, ang pag-usapan natin ang pagkabit sa coil spring, no? Paano ikabit natin ang spring sa kanyang shock gamit ang table vice at ang tie wire, no? Lalo na sa ating kapwa mga mekaniko, no? Kapwa manggagawa, no? Kung may mga table vice kayo dyan sa inyong mga shop, magawa na ninyo kung paano ikabit ang spring sa kanyang shock. Panoorin natin ang video mga amigoy kung paano natin ikabit ang spring sa kanyang shock. Sana makatulong to sa inyo para di na kayo magpunta ng mga shop na magpakabit ng coil spring. Tara mga amigoy, panoorin natin ang video kung paano natin ikabit ang spring sa kanyang shock.